Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, magandang hapon na po. Ayan po, ah, busy busy. Ah, ngayon lang po nakapag-video. Ito po yung aking mustasa na nakatanim dito sa empty bottle ng mineral water. Ito po yung aking recycle. Ah, kasi po nakuha ito po sa bodega. Ah, ang ginawa ko po, ah, nilinis ko at saka ko nga po itinaniman po dito ng mustasa. Ayan po. Kanina nga po yung ginawa ko ay nilip-, nilipat ko po yung iba. Ayan po, nilipat ko po iba kasi nga po yung iba ay makapal, yung iba naman po ay manipis. Ayan po, ang ganda po. Yung iba po malalaki, yung iba po medyo maliit. Okay lang po yan, magkakasabay-sabay din po yan. Yan po sila ngayon. Uh, nailagay ko nga po dito sa empty bottle. Tapos nga po yung iba, yung sumobra ko dyan, ay nilagay ko po dito sa ano, sa gulong. Uh, kasi nga po, uh, sobra-sobra dyan, hindi naman po maganda kapag ka, uh, siksikan po. Kaya po yung nilagay ko nga po dito sa gulong. Uh, tapos nga po, ayan. Yan po ay nakatanim po dito sa may tabi ng kamatis. Yan po yung mga kamatis ko kahit paano eh lumalaban pa. Kahit paano po yan eh ano, ano rin, ah, nagbubunga rin, nakakapipilasan din po kahit paano. Kahit may matamlay nga po, may sakit yan. Hindi ko na po ini-spray yan. Okay lang po yan. Pangkonsumo lang naman po dito sa school. Yan. Ang ganda rin po niya. Ah, para po may kasabay. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Bali, siyam na gulong po yung may tanim yan. Kaya, ayan po, marami-rami rin po yan. Pagka po yan eh, lumaki ta, <clears throat> pwedeng harvestin, eh, makaka-harvestin po yan kahit paano. Ayan po, ang ganda rin nila. Sa aking sili. Eh, ito po sili na to, eh, nahihinugan na po sila. Ah, may, meron nga po nanghihingi sa akin. Nabibigyan ko naman sila. Ayan. Yan, nahihinog na po. Hindi po kagaya ng una na nasisira lang. Ngayon po ay nahihinog na rin. Namumula na po. <clears throat> Tapos nga po yung okra ko dito, kanina ay pumitas ako. Nagluto po ako ng pinakbet. Dito lang po ako kumuha. Kumuha po ako ng kamatis, anong okra, tapos po yung sitaw. Ito po yung sitaw, nakabinhi na po ako. Ito sitaw na mahahaba rin yan. Yan. Pwede na rin pong gawing, ano, pwede na rin po itanim yan. Tapos nga po yung sitaw ko nandito lang. Maganda rin. Ang dami po magiging bunga. Yan. Dami pong bulaklak. Yan. Tapos po yung papaya ko dito, may bunga. Ayun. May bunga na rin po yung papaya dito. Kahit na dito lang nakatanim sa gulong. Sa gulong ng, ano, sa gulong ng truck. Yung iba pong okra ko dito ay pinagulang ko talaga para po gagawin ko nga po silang uh, binhi. Tapos po yung mga sili ko dyan, oh. Ang ganda na rin. Yan po yung sili na nakalagay lang sa wallet ko. Uh, bigay po yan ng ano, Department of Agriculture.
Yan, ang ganda rin po nila. Hindi ko lang po alam, hindi ko kasi matandaan kung ito po ay siling panigang uh, atsal o ayan, ayan, ayan po. Oh. Baka po ito ay siling panigang o atsal kasi po malapad yung dahon niya. Hindi ko po alam. Malalaman ko lang po yan kapag yan ay nagbunga na. Kasi nga po, uh, wala namang label nung nakakuha ko yan. <clears throat> Ito po yung mga sitaw ko dito. Pumitas nga po ako kanina. Nagluto nga po ako dito ng ano kanina, ng pinakbet. Yan. Tapos po yung mga ano ko rito, ang daming bulaklak oh. Aking malunggay. Ayan po, ang daming bunga. Ayan po, ang haba ng bunga ng malunggay. Ayan, yan po yung mga gulay ko ngayon dito. Malunggay, sitaw, sili, okra, kamatis. Ah, wala lang po akong time na talong dito. <clears throat> Tapos nga po pala, ito yung aking mga talbos ng kamote, Malaguna. Po, Malaguna po sila, pwede na pong talbosan kasi natalbosan ko na po ito minsan. Tapos po yan, tumubo na po yung tanim ko na ano, blackberry yata yun eh. Pinagbigay po sa akin, ayan, tinanim ko po. Berry. Berry, berry. Tapos po ito yung aking uh, talbos ng kamote o kamote. Ah, sweet potato na nakatanim dito sa gulong. Yan. Ah, pinatabaan ko po nung isang araw yan. Sinubukan ko po kung ano mangyayari. Tapos po itong aking uh, tinanim na kalamansi. Yan po, kalamansi. Namulaklak na. Yan. Ito yung bignay. Nag, nag, na, na, nariwa po yung bignay. Nag, ano, ano siya, ano? Ah, nangulag. Ayan po si Missus nagdidilig. Tapos po yung bayabas ko dito, na-abort. Na, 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 ano, nabulok po yung bunga ng bayabas din, eh. Nawala. Ah, kasi nga po, ah, maliit pa naman siya. Kaya nabulok pa. Yan. Sana po sa susunod ay magtuloy-tuloy na. Para naman na makita yung pinaghihirapan. Ayan po si Missus nagdidilig.